Sino, sino ang cartoon character? Ito. Oy, panalo si Wukong. Ah, limang piso mo. Oh, limang piso. Hawakan mo. Dito, dito ka lang.
Balik ka!
Ma oh, doon ka lang. Ay, mamaya na. Diyan ka lang.
Balik, balik na.
Sige, dito ka lang. Tanda mo yung nasa likod. Okay.
Balik ka na doon sa likod.
Doon ka na.
Balik ka na doon sa likod, sa likod.
Ikaw.
Wala kaming alam dyan.
Sige na.
Madadali lang to.
Dali na. Dali na. Sige na, pila ka. Ikaw muna.
Dali na.
Dali na nga yung oras.
Dali, dali. Ikaw, ikaw muna.
Oh, yung oras.
Di maano niya ako sila kaya sumali.
Ah, sino ang cartoon character ito?
No!
Wala na, lalo na agad.
Oh, bilangan mo, bilangan mo si Raven.
Pa!
Hindi mo nakuha na.
Dapat pinakita mo kasi.
Bilangan mo.
Pinapakita mo.
Hindi niya nasagot. Oh, sunod, sino? <laughs> Yung likod, nasa likod, siya yung magaganon ng ano.
Parang wala. Yun na sa likod, gaganunin niya.
Sino? Oh, ano?
Oh. <laughs> Sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Upo ka bata. Para makita yung mukha nila.
Wag na yan, di nila alam ata.
Meron dyan, may nakakalam dyan.
Muna! Uy!
Pakita niyo yung mukha niya sa ano, ba?
Hoy!
Yan yan! Si Nobita!
<laughs>
Mali, mali. Sino to? Oo, oh, saw-saw ka.
Oh, next mo na, next mo na. Hindi ka dapat next na.
Tama na. <laughs>
Dami naman. Next mo na.
Ah, next na, next.
Wala si Boy, ay, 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 dalawa, dalawa, dalawa.
Uy, lahat! Ah, ano, si ano muna? Wala si ano.
Ayan mo na. Sige na, next ka na.
Ah, ito. Sino ang cartoon character? Damulag. Ganun. Next.
Magpatugtog ka.
Ha?
Patugtog.
Ano? Huwag na.
Patugtog doon.
Okay, next. Sino ang cartoon character? Ha?
Si Jerry! Ay!
Wala, wala.
Wala, isang sagot lang.
Sasagot lang.
Ano? Sinabi na nung nasa likod mo.
Si Tom!
Oh.
Oh, tama.
Sinabi na nung nasa likod mo eh. Puti na mukha oh. Pakita mo muna rito sa camera.
Sinong cartoon character ito?
Pong, dito ka, Pong!
Wala, di ko ang kilala.
Sibuyas!
Wala.
Patingin! <laughs>
Sino?
Pokemon!
Pwede na yun!
Pokemon!
<laughs> Ay, eh, ano yun? Lublob yung mukha nyo.
Yun nasa likod magkaganon eh.
Ito, kilala to ni Ilyong. Wala.
Mali. <laughs>
Sino to? Sino to? Di mo kilala? Oh, tama. Sige, friend, sandali. Sausaw ka muna, mamaya. Ano eh.
Hindi na nakilala si... Si ano yun? Bulbasaur, Bulbasaur. Game.
Pakita mo na rito.
Ang susunod. One, two.
Ay! Uy! Kilala ko yan!
Ah, one, two, three, four, five. Ayun na sa likod.
Five. Bilang, bilang, bilang.
Oh.
Bilangan mo.
Tama na.
Avatar!
Muntik na.
Wala! Ay, ta tama siya. Mali.
Ah, Avatar! Hindi si Avatar. Oh, tama. Avatar ang putik. Kailan ba naging ano si Avatar?
<laughs>
Avatar mo.
Kim, tara dito, Kim! Dito ka! Tara!
Okay. Next, next. Sino yun? Sino na? Ikaw na?
Hindi mo pupunta Salvatierra! Abay na ulit tayo! Uy, kilala ko yan!
Sino ang cartoon? <laughs> Tama. <laughs>
Joke lang! Oy, Sai Sai!
Oh.
Oy!
Oh, next.
Si Ang Masing!
Ito. Sino ang cartoon character? Wala na. Nakalimutan eh.
Si Patrick! Si Patrick!
Patrick Remulla.
Galing ah. Next.
Uy, kaya mo naman po! Dito na ako ba? Dito na ako si
Ito, ito. Sinong cartoon character? Uy, puy. <laughs>
Wala na.
Sino yun? Si...
Bunny! Uy!
Bunny! Bunny! Mali, mali. Kailangan buo, kailangan buo.
Bunny!
Wala na, wala na.
Wala na.
Huwag sabihin, paano abot sa inyo? <laughs> Next na, next.
Next na, next na.
Okay, maingay.
<laughs> Di mo to kilala?
Oh, sino ang cartoon character?
Kilala mo to? Sayang.
One, three, four, five.
Sali ka!
Uy, sige!
Oh, next, sino? Sino to?
Dito ko na ita!
<laughs> Si Bobong na nakasagot ang
Ay, kaya ko ano, mahilig manood ng cartoon!
Okay, next, next.
Donald Duck. Ito, Maro.
Umapir, apir!
<laughs> Ito. Sinong cartoon character?
Di nakikita.
Ito.
Wala na. Si Jackie Chan!
One, two, three. Wala na. Wala na. Sumagot ka na. Isang sagot.
Ikaw yan!
Hindi
Ikaw yan!
<laughs>
ko kilala.
Lola ni Kuya!
Wala, di nila yan kilala.
Sino to? Sino yan?
Uy! Bago na yan!
Kamay!
Sino nga?
Kaya mo yan! Kaya mo yan!
One, two, three, four, five. Wala na.
Kapre!
Dapat.
Diyan, diyan, diyan.
Ano, di mo rin kilala?
Ah, ah, muna. May Polaroid.
Dragon Ball!
Wala, Dragon Ball palagma.
Sino ba yan?
Diyan!
Big Man?
Diyan!
Hindi.
Diyan!
Uy! Uy! Next! Next naman!
Wala, kilala mo yan? Wala, hindi na kilala.
Wala na, next mo na.
Sama-sama mo, wala na.
Puti ka, pati si Bobo.
Next na ako!
Ah, sige, umuulit na eh, no?
Diyan, diyan!
Uy, tabi dyan! Paano maduga si Kim Renz?
Eto, sinong...
Diyan, oh, diyan! Tangina, wala ka naririnig, ha?
Si Mara!
Alam mo yan!
Si Meron!
Hoy!
Wala ka naririnig, ha?
Huwag kayo magsasa... No!
Okay. Wala ka naririnig.
Dali!
Oh, bili mo ako isa.
Wag ka na! Ayaw mo naman.
Uy! Uy, Raven!
Ah, okay.
Di ko kilala.
Oh, bili mo ako isa.
Winnie the Pooh!
Tangina mo, pagtapos ko nito, tapos ulo mo sa akin dyan.
Ah, next.
Di ko na alam yun. Di ko na alam yun.
Kuya! Nakakaya na yung eskwela namin! Uy!
Di ko rin alam.
Wala. Ito, hindi mo rin kilala?
Sino ba yan? Sino ba yan? Ako, hindi ko kilala yan. <laughs>
Moana! Uy!
Hindi, mali.
Uy, ano yun?
Moana.
Si ano yan?
Sino?
<laughs> Hindi ko alam.
Wala, hindi alam.
Si babae! Yan o!
Madali lang.
Kapatid ni Moana!
Mali.
Oh,
Sino to?
Nanang!
Lilo! <laughs>
Oh.
Sila nakatama, eh, Lilo and Stitch eh. <laughs>
Manong! Sabi mo na lang matuya! May gawin na ng tama? Ano yun?
Hindi nyo rin nasasagot, ito. Ito. Sino ang cartoon character? Ito.
Di nakikita.
Ah! Ano siya? Ano siya?
Okay, may.
One, two, three, four, five. <laughs>
Squidward!
Oh. Uy, teka lang, wala pa eh.
Bilisan niyo na! Alam ko na mangyayari!
Yung madali naman kasi.
Alam ko na mangyayari!
Uy, bilisan mo na!
Oh, sino ang cartoon character? <laughs>
Nobita!
Ang bago mo! Manong kapatid yan! Manong nakakalimutan?
Tayo na!
May mukha sa likod niyo. Di mo? May mukha. Pakita mo!
Ito, sinong cartoon character? Ito.
May mukha sa likod niyo.
Start with S. S. Start with S.
Hindi ba parang nagtawa?
Hindi kilala?
S.
Yes! Snoopy!
Sino?
Yun!
Sayang, ano na sana kita eh.
Snoopy.
Andun pa sa kabila. Hindi, hindi pa nadala ni Clint. Teka lang.
Wala na, wala pa akong tama.
Hindi, hindi dinala.
Kakaligo ko lang eh.
Puta, nandun pa yun. Teka lang.
Mapalapero.
Ano, madali lang.
Ito.
Ito, sino ang cartoon character?
Daya, ayaw pang
Uy, Gab! Yung lima mo, Gab! Si ano? Si Shuka! Si Shuka!
Sino?
Si Shizuka!
Yan.
Magaling! Ayun, ano yan?
Ito, sino ang cartoon character?
Akala ko Snow White! Dora! Dora! Dora is Dora! Diyan dyan, puti ng mukha! Bakit sa'yo?
Galo. Ano ba ba?
Ito.
Ben! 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 Raven! Ang cute mo ah! Sali ako!
Uy, John!
Sali ako!
Baka nauna ka pa, magko-computer ka.
Hindi.
Sali ka dito.
Sinong cartoon character?
Uy!
Hello Kitty!
Yan. Last na ba yan? Tama na yan. Tama na yan. Pwede kalamansi na.
Ha?
Gogo, si Pongpong na
Meron
Sige, piti
naman.
pa ba?
kalamansi na.
Okay, tama na.